Tigil-tigilan mo ako, Vincent, ha? Pinangarap ko yung paaralan na yan para sa'yo. Pati ang kurso na yan, pinangarap ko para sa'yo. Ah, ready ko na itong uh, pagsasaluhan namin.
Pare, oh, ito na yung mga vitamins na na-request mo.
Oh, pare, kamusta? Uy, tako.
Oo.
Pare, okay ba to?
Uy, gan ganda niya na.
Okay ba tong regalo ko sa anak ko? Ay, nako. Sigurado na. Deserve ng anak ko to, pare.
Abi, syempre na.
Kasi napakasipag mag-aral ng anak ko ngayon.
Ano, napakabait nun ni Vincent. Kaya tama lang yan. Doon, matut matutuwa yun.
Okay lang to. Oo. Eh, para pagdating na, pagdating ng anak ko, ready na. Kakain na lang tayo at iinom.
Oo, yun. Tama-tama. Pwede ko na lasingin si Vincent.
Nako, pare. Sige, magpatumbahan kayo kung sino mas malakas sa inyong dalawa.
<laughs> Oh, ano ba? Antayin na natin si Vincent.
Hmm.
Ano oras ba darating yun?
Siguro nandyan na rin yun. Kinuha lang niya yung result ng exam niya.
Ah, baka nag-imbita rin ng ibang kaibigan eh.
Sigurado yan. At alam mo naman pa, pala kaibigan.
Eh, baka ayayin na naman yung tropa niyang si Matmat.
Mm.
Yung...
Ay, naku, chick boy yun. Puro chicks ang uh, alam nun eh.
Yun nga eh, baka yun nga ang problema ko. Baka mahawa si Vincent. Kaya,
Ay, hindi naman siguro. Kasi tiwala lang, pre. Tiwala lang sa anak ko.
antayin na lang natin yun. Parating siguro. Okay na pala eh.
Congratulations, anak!
Congratulations, Vincent! Congratulations, Vincent!
Welcome back. Yan.
Ano bang meron?
Nak, para sa'yo to. Di ba nakapasa ka sa exams mo?
Bagsak ako, tay.
Ano? Damuho ka? Napakawalang hiya mo naman. Sinayang mo lahat ng pagsisikap ko at pagpapagod ko para lang makapag-aral ka.
Hindi naman sa ganun, tay. Sinubukan ko naman eh. Naghanda ako para sa exam. Wala, wala talaga eh.
Ngayon mo sabihin sa akin, anong mararating mo niyan? Paano kita ipagmamalaki sa pamilya ko? Nakakahiya ka. Kung alam ko lang na ganito ang mangyayari ngayon, hindi na sana ako nagpana- nag-aksaya pa ng panahon pag-aralin ka.
Pero tay,
At huwag mong susubukang humingi ng pasensya sa akin. Kung gugustuhin mong bumawi, hindi kita pagbibigyan.
pero tay, sinubukan ko naman eh. Ginawan ko ng paraan. Yung pagpasa ko sa board exam, yun yung tanging paraan para maging proud ka sa akin eh. Para kahit papaano may pagmalaki mo ako. Pero tay, hindi ko talaga kinaya eh.
Tigil-tigilan mo ako, Vincent, ha? Pinangarap ko yung paaralan na yan para sa'yo. Pati ang kurso na yan, pinangarap ko para sa'yo. Pero anong igaganti mo? Bagsak! Kumayod ako ng sobra-sobra para sa'yo. Pero ito ang isusukli mo? Bagsak! Lumayas ka!
Pare, seryoso ka ba?
Hayaan mo siya nang magtanda siya. Nang malaman niya kung paano pahalagahan ang mga paghihirap ko.
Seryoso ka, tay?
Lumayas ka!
Pare, hindi naman sa nakikialam ako ha. Pero parang sakit mo magsalita sa anak mo.
Maganda yun, pare. Para magtanda siya. Hindi habang buhay, buhay ako at aasa siya sa akin. Saan ba yung... Ah, dito yata yung restaurant na sikat na sikat. Masarap daw dito eh. Pinag-uusapan ng mga kabayan dito sa Dubai ito eh. Strawberry Corner. Oo nga, ito nga, ito nga, Strawberry Corner. Teka, kain ako, gutom ako eh. Parang uh, napakasarap nga ng pag...
Sir, welcome sir.
Thank you. Ah. Waiter, bill out please. Bill out na po. Ah, miss, magkano yung kinain ko?
Ay, hindi na po. May nagbayad na po ng order niyo.
Oh, hindi nga.
Yes po.
Neng, sino nagbayad?
Siya po.
Oh, anak, halika, maupo ka dito.
Tay, basta.
Huwag ako ang kamustahin mo, anak. Ikaw ang kamusta.
Ito, Tay, ah, nagkaroon na ng sariling restaurant. Nagkaroon ako ng kapartner. Nagsimula ako as tagaluto. Eh, magmula nung hindi naman sa galit ako, Tay, nung pinala...
Mula nung pinalayas kita. Anak, alam mo, isa sa pinakamalaking pagkakamali na gawa ko sa buhay bilang tatay, ang palayasin ng aking anak.
Alam ko namang hindi mo intention yun, Tay. Mali ko rin kasi hindi ako nakapasa.
Wala namang problema yun, anak. Pero masaya ako kasi sa kabila ng nangyari, isa kang successful na business owner ng isang restaurant na ito. At uh, pinagmamalaki kita, anak.
Salamat, Tay.
Sobrang proud na proud ako sa mga achievements mo.
Alam mo ba, Tay, hindi man ako naging engineer tulad ng gusto mo, pero ikaw naging inspirasyon ko sa pagluluto ko. Kaya nagtayo ako ng negosyo na tulad nito. Ikaw pa rin, Tay. Welcome na welcome ko dito, Tay. Anytime.
Maraming salamat, anak, at nakalibre ako ng hapunan.
Oo naman. Tsaka, Tay, papakilala pala kita kung sino yung partner ko, ha?
Okay, sige, sige, anak.
Sige lang po. Order lang kayo ulit. Sagot ko na.
Sige, anak, ipakilala mo na at excited ako makilala ang kapartner mo dito sa negosyo mo.
Ah, tara. Tara, <laughs> tara.